So dito nga guys ay naisipan kong gumawa ng bagong clan at pinangalanan kong Solo. So sa mga hindi pa nakakaalam ay pwede kang mag-classic war kahit may CWL ka. Kaso nga lang kailangan mong lumipat ng ibang clan. Kaya nga eto at gumawa ako ng bagong clan dahil balak kong mag-solo war habang CWL pa. Then pagkatapos ko ngang magawa yung clan ay eto, ipinasok ko na lahat yung mga account ko dito. Bale TH12 to TH17 nga pala lahat yan. Then nung nakumpleto na lahat ay nag-search na ako ng 15 versus 15 sa Classic War. So kinabukasan nga guys, pag open ko ay eto, may kalaban na pala at simula na rin yung war. Bale eto nga pala guys yung kalaban ko, Master Clan from Indonesia, at meron silang 2 win streak. Bale dito nga guys ay medyo matagal pa bago matapos yung war namin. Tapos dito ay meron akong naisip para mas maging challenging itong solo war ko. Kaya dito ay pinagbabanatan ko na yung ibang mga base ng kalaban. Tapos ang gagawin ko dito, mag-iiwan ako ng tagi-isang base ng kalaban simula TH12 hanggang TH17. Tapos yun ang ipanguhuli natin. Pero hindi lang yon, dahil ang ginawa ko dito ay nailuts ko na rin ng maaga lahat yung ibang mga account ko. Kaya eto yung naging challenge. Dito ay 6 na base na lang yung natitira sa kalaban, tapos 6 na attack na lang din ang natitira sa akin. Kaya kung sasablay ako ng isa dito ay hindi ko na mape-perfect ang kalaban at magkakaroon pa ng tsansa na matalo ako ng kalaban kung sakaling mape-perfect nila ako. Bali nung time nga na to guys ay alas 11 na ng gabi. Kaya sabi ko bukas ko na nga lang to babanatan at medyo inaantok na rin.
So dito nga guys, kinabukasan pag open ko eto, 5 hours na lang bago matapos yung war namin. Tapos yung kalaban, hindi pa rin sila bumabanat. So tatlong attack pa lang yung nagagamit nila. So siguro inaantay niya akong mauna, kaya unahan na natin.
So dito nga pala guys ay uunahin muna natin yung TH12 tapos pataas yung gagawin natin. Tapos dito ay ido-drawing ulit natin yung plano bago natin banatan yung base ng kalaban.
So ang gamit natin dito ay Queen Charge Lava Loon. So pakita natin yung plano kung paano natin naatakin yung base ng kalaban. So uunahan ko dito ng Archer Queen. So kung makikita nyo to, butas. Ayan no. So kumbaga ang mangyayari dyan, dediretso na lang si Queen papunta doon. So maaabot ni Queen yung Town Hall, maaabot ni Queen itong X-Bow, yung IT. So yung BK, dito ko ilalagay yung BK. Tanggalin natin to. Butasan natin dito para yung BK, siya yung papasok dito sa loob. Siya yung tatanggal sa mga depensa na nandito. So mas maganda kung matatanggal pa ng BK etong X-Bow tsaka etong air defense na to. So si Queen, siya na yung tatanggal sa Town Hall, then dediretso siya dito, tatanggalin pa niya yung Eagle. Lahat ng madadaanan ni Archer Queen dito sa area na to matatanggal niya. So ang gagawin na natin, ilalagay ko na dito yung Stone Slammer. Tanggal ni Stone Slammer to, eto, ayan. Yung mga depensa na to kayang tanggalin ng Stone Slammer. Tapos yung Lava Loons, dito na natin ilalapag. So magmula dyan, dire-diretso na lang yung Lava Loons papunta dito. So ganun ang gagawin natin dito. Unang banat, TH12 muna, tapos gagamitan natin ng Queen Charge lalo. So kailangan natin galingan dito guys, kasi once na sumablay ako dito, yari, wala na akong maipanglilinis kasi saktuhan na lang yung atake ko dito eh. So unahan natin dito ng Archer Queen. Healer, syempre.
So tanggalin natin to, butasan natin dito para kay King. Tapos yung BK, so mamaya ko na ilalapag yung BK ah. So siguro pwede na to. Or antayin kong tumangki muna yung Archer Queen. So antayin natin tumangki yung Archer Queen bago natin ilapag yung King. Kailangan kong mag-inv dito. Dito pupunta yung Queen eh. So i-rage ko muna, then BK lapag na natin. Ayan o. So tumatangki na yung Queen dun sa may X-Bow, kaya yung BK free hit siya dito. So ganun. Tanggalin nga natin to. Lagay tayo ng wizard dito para nakakapaglinis kagad. Teka lang. I-freeze natin tong bantay. Rocket Loon. Sakit niyan. Ready tayo ng freeze dito sa single IT. Siguro yung BK ability gamitin ko na. Ayan. Ginamit ko na yung BK ability. So mukhang mapoforce ata ng maaga yung ability ng Archer Queen ah. Wala na akong freeze eh. So Queen ability, i-rage nga natin para matanggal kagad yung single IT. Then lagay ko na dito yung Stone Slammer. So habang nandyan yung Stone Slammer, lagyan na natin dito ng minions para nakakapag-clean up kagad. Ayan, si Archer Queen. Naku, mukhang hindi pupunta yung Archer Queen dun sa Eagle ah. Ayun oh, nagbutas siya ng wall eh. Pero di bali, okay lang yan. So yung Stone Slammer, all goods na siya dito. Kaya pwede na nating ilapag yung Lava Loons. Sama na natin yung Warden, yung mga minions, yung Queen. Natutukan ng single IT pero kahit mamatay si Archer Queen, okay na yan. Kasi tingnan nyo naman yung nakuhang value ng Archer Queen. Sobrang laki na. So ang mangyayari ngayon, kumbaga parang magiging pang clean up na lang yung Lava Loons. Ayan no, dire-diretso na lang yung Lava Loons hanggang makarating dito. So yung mga minions na panglinis, ilagay na natin sa likod. I-rage natin dito para mabilis. Tapos ang dami pa nating balloon. Lagay na natin dito lahat. So yung mga panglinis, ilagay na rin natin sa labas para walang sayang sa oras. Wala na guys, kuhang-kuha na to. Tingnan nyo naman, napakadami nating natirang balloons dito. Grabe, ganun kalakas ang Queen Charge Lava Loon sa TH12. So lagyan na natin lahat yan at wala na. Kuhang-kuha na yan. So yon, unang banat sa TH12 using Queen Charge Lava Loon. Nakachamba kagad tayo. So next banat natin guys, dito naman tayo sa TH13. Ayan, so TH13 yung gamit ko dito. Tapos, ito yung babanatan natin, yung number 12. So TH14 siya, pero yung depensa niya pang TH13 max pa lang. Kaya kumbaga parang TH13 versus TH13 lang to. So ang gagamitin naman natin dito ay Blizzard Lava Loon. So drawing nga natin kung paano yung planong gagawin natin. So ang gagawin ko dito, lapag ako ng lava to tank, then blimp. Yung blimp, kailangan mapaabot ko dito sa area na to. So pag nakaabot dyan yung blimp, tanggal yung town hall, tanggal yung expo, lahat ng mga nakapalibot dito, kayang tanggalin ng Blizzard. Siguro bonus na lang kung matatanggal pa tong isang scatter shot na to. So pagkatapos natin mag-Blizzard, lagay natin dito yung Queen. Isama na rin natin dyan yung BK. Butasan natin dito. Tapos yung BK and Queen, pupunta sila doon sa single IT na to. So dire-diretso sila dyan. So lahat ng madadaanan nila dyan, kaya nilang tanggalin. So ang mangyayari, Eto na lang yung magiging trabaho ng lava loons. Magmula dyan, dire-diretso pababa hanggang makarating dito sa kabilang dulo ng base. So gano'n naman ang gagawin nating atake dito sa number 12. So let's go! Blizzard lalo. Tingnan natin kung makaka 3 star tayo dito. So lapag tayo ng lava to tank, then blimp. So sana umabot. Makakabato ng isa yung air sweeper. Pero tingin ko naman naabot pa rin tong blimp. Oh! Nakabato ng isa. Yun! Umabot pa rin. Buti na lang. Nakabato pa ng isa eh. Akala ko isang bato lang yung magagawa ng air sweeper, pero buti na lang nakaabot pa rin. So inbi-inbi tayo dito hanggang matanggal yung town hall. Ayan o, super wizard yung laman yan eh. So last inbi, boom, tanggal yung town hall. Konti na lang, scatter shot. Boom! Tanggal din yung scatter shot. Grabe yung value, napakalaki. So napatay pa ata yung bantay. So lagay na natin dito yung queen. Eto nga, pwede ko na nga tong tanggalin eh. Lagay tayo ng dalawang balloon. Ayan o, tanggal na rin dyan mamaya yung bomb tower. So yung queen at king, doon sila pupunta sa single IT. So lagay ko na dito yung BK para si BK yung magsisilbing tangke ni Archer Queen. So butasan ko na dito dahil dito sila papasok. Meron akong baby dragon eh. Pwede kong gamitin to dito. Ayan o, para pag natanggal yung mga kalat sa labas, siguradong papasok yung king and queen doon sa single IT. So pwede ko nang gamitin dito yung king ability eh. So BK ability, boom, para masira yung IT. Yun. Headhunter nga tayo dito sa enemy king. Lagyan ko dito ng wizard para matanggal yung mga nandyan. Tapos eto na to. Eto na to guys, maglalabaloons na lang tayo. Pero wait lang. Parang kayang iswag yung lava loons eh. Try natin. Archer Queen ability, RC. Sama natin yung warden. Try nga natin guys kung kayang iswag yung lava loon. Tignan natin, tignan natin. Mukhang mas maganda ata kung masaswag yung lava loons eh. So alagaan ko lang yung queen. So si Archer Queen ang magiging bida dito. Tsaka yung Warden at RC. I-freeze ko lang tong enemy Minion Prince. RC ability gamitin ko na siguro. Then, Warden ability, ngayon na, gamitin na natin. So yung mga minions, teka lang. Yung mga minions siguro gamitin natin para mabilis lang yung oras. Ayan, para mabilis yung paglilinis kasi baka kapusin sa oras eh. Wala na guys. Literal na kayang iswag yung lava loons. Wala na eh. Buhay pa yung RC, wala nang defense, may mga minions na naglilinis doon sa labas. Grabe. Naswag yung lava loons. Naswag yung main troops guys. As in, walang nagamit sa lava loons. Grabe, nachambahan nga. So yun, Tish 13 attack using Blizzard lalo. Nakachamba na naman tayo dito.
So dito naman tayo guys, next banat sa TH14. So ito yung gamit ko dito guys, TH14. Tapos ito yung babanata natin, number 10. So ito nga lang yung medyo mahirap kasi max defense sa TH15. Itong aatake natin ng TH14. So kung sasablay ako dito, may pagkakalagyan ako dito. Pwedeng matalo ako ng kalaban kung sakaling mape-perfect nila ako. Pero subukan natin. Ang gagamitin natin dito ay Yeeter. So gagamit tayo ng Fireball Yeeter. So ganito naman yung gagawin natin dito. Drawingan natin. So dito na ako magsisimula ng Warden Walk. So tatanggalin natin to, eto, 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 tsaka eto. So pag natanggal na natin yung mga depensa na yan, itago natin to, itago natin to. Then yung fireball, patamain natin dito sa may monolith. So pag tumama dyan yung fireball, lapag tayo ng dalawang earthquake, matatanggal na rin yung clan castle. So pag nasira yung clan castle, wala nang lalabas na bantay doon. Plus, matatanggal pa lahat yung mga nakapalibot dyan dahil sa fireball. So pagkatapos natin mag-fireball, ilapag na natin dito yung mga yeeter, yung BK, lahat. So papuntahin natin sila dito. Then, wall break tayo dyan. Ilagay natin dito yung siege barracks. So trabaho ng siege barracks, tagalinis ng kalat sa labas. Yung queen, sasama ko na rin dyan sa loob. Tapos dire-diretso na lang sila dyan. Siguro yung BK ability, gamitin ko dito para ma-open yung wall na dadaanan ng mga yeeter. Tapos yung jump spell, yun naman yung gagamitin natin dito or pwede kong dito. So basta yung jump spell, pang support yang dun sa mga yeeter para makadiretso yung mga yeeter papunta dito sa kabilang dulo ng base. So yung RC, pwede kong ilagay dito yung RC. Siya naman yung tatanggal sa mga depensa na nandito. So ganun ang gagawin natin. Try natin kung uubra to kasi TH14 versus max TH15 to. Sana matsambahan natin dahil kung hindi natin to machachambahan, yari, hindi natin mape-perfect ang kalaban. So let's go. Subukan natin. Okay, so unahan na natin dito ng Warden Walk. Sama na natin yung apat na pirasong healers. Medyo mapapatagal nga lang yung Warden Walk dito ha, kasi naka-owl lang to eh. Kasi sa TH14 wala pang Angry Jelly. Kasi kapag Angry Jelly yung pet ni Warden, direkta si Warden sa mga defenses. Eh TH14 lang to eh, kaya wala pa tayong Angry Jelly. Or pwede siguro agapan ko na lang yung Inbi. Sige, pwede. Inbi, Inbi, Inbi. Ay! Patay! Meron pala dito, hindi ko nakita. Double quick, fireball. Umabot ba? Boom! Buti na lang umabot pa rin. Kaso nga lang, hindi nasira yung clan castle. Pero okay lang yan. I-freeze ko muna tong enemy warden. Binubugbog yung warden. So isama ko na dito etong mga yeeter. Ilapag na natin lahat guys. Buti na lang umabot. Hindi ko napansin dito yung builder's hut. Kung nagkataon, ako. Yari yung fireball natin kung saan-saan lang tatama yon. So yung siege barracks, lagay ko na dito. Butasan natin dito para dito papasok yung mga troops. Yung BK, yung Archer Queen, sama-sama na sila dyan lahat.
So yung BK, antayin natin makapunta yung BK dito sa area na to. Tsaka natin gagamitin yung ability niya para ma-open yung wall. Kasi ang daming wall dito eh. Bali namatay yung warden, pero di bali okay lang yan. BK ability, wait lang. Sige pet, ay wait. Ayun no, buhay pa pala yung pet ni Warden. So yung Mighty Yak, ang bilis niyan makapag-walling. Kaya siguro, dito ko na lang gagamitin yung ability ng BK para siguradong open talaga yung gitna ng base. Sige, BK ability ngayon na. You know, butas yung gitna ng base. So lagay ko na ngayon dito yung RC pang support. I-freeze ko muna dito yung town hall, hayan. Habang tilaok ng tilaok yung mga manok ng kapitbahay namin. I-rage natin dito para mabilis. Tapos yung jump spell, ilagay na natin dito para makatalon yung mga yeeter papunta doon sa kabilang dulo ng base. So meron pa akong isang rage dito. Sige, ilapag ko na rin dito sa mga yeeter para siguradong mabilis. Asan ba yung queen? Hindi ko makita yung Archer Queen. Ah, ayun. Natutukan ng single IT. Pwede ko na nga gamitin dito yung queen ability eh. Para makatulong pa yung mga cloned Archer Queen tsaka yung mga healer puppet. So yung mga panglinis, pwede na natin ilapag dito ngayon. Ayan, para walang sayang sa oras. Yung mga wizard, yung mga archer, minion. Wala na guys, kuhang-kuha na to. Napakadami pa ng heater. Yung Archer Queen, yung RC buhay pa. May mga naglilinis pa dito. So yun, nakachamba tayo dito guys. Buti na lang, kinaya. So dito naman tayo guys, next banat sa number 5. So kung makikita nyo, tatlong base na lang yung naiiwan sa kalaban at tatlong attack na lang din ang meron ako. So tara, tignan na natin dito yung base ng number 5. Ayan, so ang gamit ko nga pala dito pang attack ay TH15, pero yung base ng kalaban, TH16 siya. Pero yung mga defense niya, pang max TH15 lang din. So kumbaga, parang TH15 versus TH15 lang din to. So eto naman yung troops na gagamitin natin. Fireball with Super Witch. So pakita natin yung plano kung paano natin babanatan yung base ng kalaban. So ang gagawin ko lang dito, Warden Walk tayo dyan. Siguro tanggalin ko lang to. Tapos siguro pwede na akong mag-invi. Basta yung fireball, kailangan ko lang mapatama dito sa Invis Tower. Kailangan matanggal to, eto, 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 ayan, tsaka itong mga to. So yung mga nakapalibot dyan, matatanggal yan sa fireball. So dito naman, pwede akong gumamit ng flame flinger. Flame flinger tayo dyan, no? Matatanggal to, eto, eto, eto. Ayan, pati yung scatter shot matatanggal ng flame flinger. So pag nakapag-fireball na tayo, hilahin na natin si Warden. Papuntahin na natin dito yung Warden kasama yung mga Super Witch. Tapos kung makikita nyo dito may butas. So dyan na lang papasok siguro yung mga Super Witch papunta dito sa loob. Archer Queen, ilalagay ko yung Archer Queen. So si Archer Queen, siya naman yung maglilinis ng mga kalat dyan sa labas. So yung BK, isasama ko na rin dito. So tingin ko parang mahihirapan eh. Mahihirapan pumasok doon. Kaya ang gagawin ko na lang pala, wall break and another wall break. So tingnan natin kung makaka-wall break tayo ng tama. So pagpasok ng mga Super Witch dyan sa loob, Tsaka ko gagamitin yung King ability nga pala guys ha. King ability, pag nandito na yung BK, gagamitin ko na para ma-open yung wall dito. Para yung mga Super Witch, dire-diretso na lang sila dito hanggang makarating sa gitna. Tapos meron tayong jump spell. Yung jump spell, ilalagay natin dito para makadiretso pa yung mga Super Witch hanggang dito sa kabilang dulo ng base. Yung RC, pang support na lang yung RC para dito. So ganun. Fireball, Super Witch ang gagawin natin dito. So tara, banatan na natin to guys. So tignan natin kung magiging effective yung Fireball Super Witch dito. Number 5, let's go. Sana machambahan. Siguro unahin ko muna yung Flame Flinger dito. Baka may traps. Wala naman. So Flame Flinger na tayo dyan. Tapos, Warden. Bakit naka-air yung Warden? So lagay tayo ng balloon, healers. Okay, so yung Fireball, papatamain natin dito ha, sa Invis Tower. Pero wait lang, siguro kahit, ay hindi, kailangan talaga doon. Kasi kung dito ko lang papatamain sa isang X-Bow, baka hindi matamaan yung Multi-Archer Tower. Ito, lagay ko na dito yung minion. Free hit yung minion dito eh. So, dalawang X-Bow na ang bumabanat kay Warden. Kakayanin kaya ni Warden to? So, pagkatanggal ng X-Bow na yan, yung binabanatan ngayon ni Warden, pwede na siguro. Kaso magtatago kasi yung... Ay, hindi nagtago. So, ang inaalala ko kasi, <laughs> eto, baka dito tumama eh. So, wait lang, mamaya ko na gagamitin yung fireball. Kasi parang tingin ko mas malapit yata ito eh. Okay, ngayon na. In B, in B, then double quake, fireball. Uy, sa eagle tumama. Pero di bale, okay lang. Same din naman yung naging value. So, lagyan na natin dito yung Super Witch. Warden, sumama ka na dito. So, yung Queen, agahan ko na yung paglapag kay Queen. Wall break. Balloon. So, isa pang wall break. Ayun, tumama naman yung wall break. So, lagay ko na dito yung King. Siguro tanggalin ko tong barracks. May hila pa nung barracks yung mga troops palabas eh. Yun, yung BK. Nahila nga yung BK palabas. Sana pumasok yung King. Kasi yung ability ni King ang isa sa mga pinaka-importante dito eh. Pwede na to guys. Ayun oh, King ability. Teka lang, butasan natin kasi hindi nabutas yung wall. I-freeze ko lang to. Poisonin natin yung bantay. Yung wall break, umabot ba? Boom! Umabot yung wall break. So, i-rage natin dito. Ang ganda ng pagkakasama-sama ng mga troops natin guys. I-freeze muna natin dito yung IT kasama yung mga iba pang depensa doon. So, yung jump, ilagay na natin dito. Then yung RC, dito na yung RC, pang support. Lagay tayo dito ng skeleton spell pang distract. So, meron pa tayong isang rage. Siguro itong rage na to, gagamitin ko na lang kay RC. So, kay RC na lang. Kasi yung mga super witch, kayang-kaya na naman nila dito yung gitna eh. Yung flame flinger, lumabas na pala yung laman. So, yung mga naiiwang panglinis, pwede ko nang iwan dito sa labas. RC ability, para lumabas na yung mga baboy. Lahat ng mga archers, wala na guys, ilagay na natin. Archer Queen ability, meron pa ha. Pero wait lang, namatay yung RC. Namatay yung RC guys, natutukan ng single IT. Pero meron pang Queen ability. Naka magic mirror to eh. Wala na guys, kuwang-kuha na oh. So yun, Tish 15 attack. Naka 3 star na naman tayo dito. Buti na lang natsambahan pa.
So dito na tayo guys, next banat sa number 2. So Town Hall 16 yung gamit natin dito. So check natin yung base ng number 2. Bali ang gagamitin natin dito ay Root Riders, Spam Root Riders with Valkyrie. Bali ito nga pala ay TH17. Yung ipangbabanat natin dito ay TH16, pero yung mga defense niya pang TH16 lang din. So kumbaga para lang tong TH16 versus TH16. So ganito naman yung gagawin natin dito guys. Root Riders. So lagay ko dito yung King, butasan ko dito, kailangan pumasok yung BK. BK ability, kailangan matanggal ng BK yung mga depensa na nandito. Tapos Archer Queen ability dito, naka Giant Arrow si Queen para mag-activate kaagad yung Invis Tower. So si Queen, dire-diretso yan papunta dito. Then pagdating dito ni Archer Queen, dito ko na ilalapag yung mga Root Riders or pwede rin dito. Pero mas maganda ata kung dito sa Wizard Tower eh. So dire-diretso yung mga Root Riders natin. Si RC, dito ko naman ilalagay yung RC. Bali yung Flame Flinger nga pala yung uunahin ko guys, nakalimutan ko. So si Flame Flinger ang tatanggal sa mga depensa na nandito sa ibabaw. Yung Overgrowth spell, kasi meron akong isang Overgrowth spell eh. So dito natin ilalagay yung OG. Itatago muna natin tong mga depensa sa gitna para yung mga Root Riders natin dire-diretso papunta dito sa monolith. Tapos yun na yun, dire-diretso na lang sila paikot hanggang makarating dito sa kabilang dulo ng base. So ganun ang gagawin natin using Spam Root Riders with Valkyrie. So tingnan natin, sana ma 3 star. Pag tayo sumablay ng isa dito, yari tayo. So tara, banat. Let's go, let's go. Bali, Flame Flinger. Unahin muna natin yung Flame Flinger. Dito baka may Tesla. Lagay tayo ng pang-test. Meron ba? So lagay na natin dito. Tapos may lumabas na mga bulilit. Lagyan na lang natin ng isang pirasong Valkyrie. Tapos unahin ko na dito yung BK. Wall break. Kailangan pumasok dyan yung BK. Tapos tanggalin ko tong mga kalat na to. Ayan, para yung BK siguradong papasok doon sa loob. So yung BK, uy! Yun, buti na lang bumalik. BK ability, gamitin na natin. Oh, hindi natalbogan yung single IT. Pero naka-Phoenix naman yung BK, kaya baka matanggal pa din yan. So yung Archer Queen ability, dito na. Tapos, Root Riders, tanggalin ko to ah, para hindi liliko yung mga Root Riders. Sama ko na yung Warden, Healers, Apprentice Warden, RC dito. Tapos yung mga Valkyries, isama na rin natin. So yung Overgrowth, itago muna natin to. Opya. I-rage muna natin dito. Tapos yung mga balloons, isama na nga pala natin. Tapos Warden ability, kahit mamaya na to. Hindi pa naman masakit yung area na to eh. Sige lang, antayin lang natin sila. So siguro gagamitin ko yung Warden ability kapag nawala na yung effect nung overgrowth spell.
Or siguro pwede na, gamitin ko na ngayon kasi namumula na yung buhay ng mga troops. So meron akong isang heal spell dito na pwedeng ipang support sa mga Root Riders. So itago ko muna ulit ito ha. Tapos dito lagay na natin yung heal spell, i-rage na natin dito yung Flame Flinger. Siguro pwede ko nang palabasin yung laman ng Flame Flinger. Palabasin na natin. Kasi Valkyrie yung laman yan eh. Ah, hindi pala Valkyrie. Super Minions pala. Pero di bale, okay lang yan. Meron pa tayong mga priests. Meron pa tayong isang indie. Pwede pa natin magamit pang support sa mga troops natin. I-freeze ko nga muna to. Tapos, ilagay ko na dito tong Super Barbarian. Anong pwedeng i-freeze? Meron pa tayong RC ability guys ha. I-freeze ko muna to. Nabubugbog yung mga troops eh. Naku, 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 naku. Mukhang delikado ah. Sige, ilagay natin dito tong mga to. I-headhunter natin dito yung enemy king. So, si RC na lang yung buhay dito. Si RC na lang yung buhay guys. Naku, mukhang hindi yata to kakayanin. Hindi yata kakayanin. Itago muna natin yung RC. Sana tumangki yung mga baboy. Yung mga baboy, tumangki kayo kay RC. Naku. Ah, di yata kakayanin guys. Yung mga baboy na lang yung naiiwan. Yung nandito naiwan. So wala na bang... Ah, patay tayo dyan guys. Wala na tayong troops. So hindi natanggal yung mga depensa na nandito. So wait lang. Gusto kong i-replay bakit naubos yung mga Root Riders. Inubos ng mga dragon. So dahil dyan, hindi na natin kayang i-perfect yung kalaban. So tignan ko lang ha, bakit naubos yung mga Root Riders dito? Kasi ang alam ko, ang dami ng Root Riders eh. So dito ako nag-BK. Dapat pala gauntlet yung ginamit ko dito, no? Para nadami na sana yung X-Bow. So dito ang dami ng Root Riders, ang dami ng Valkyries. Yung ibang Valkyries doon pumunta sa kabilang dulo. So dito naubos yung mga troops eh. Dito. Sabi ko hindi ko muna gagamitin yung Warden ability kasi hindi naman masakit yung area na to. Pero bakit naubos yung Root Riders? Sige, tingnan natin. Warden ability ginamit ko na dito kasi ayun no, kukunti na yung natira sa Root Riders dito. Ay, dun sa mga bomba. Ang dami sigurong bomba dito. Ayun no, may bomba, may bomba. So naglagay pa ako dito ng isang heal spell para dun sa mga troops. Ay, ayun. Yung mga healers ang naubos kaya hindi nakasurvive yung mga troops. Naubos yung healers. Teka lang, hindi ko nakita kung bakit naubos yung mga healers eh. So saan naubos yung mga healers? Kasi 5 healers to. 3 kay Archer Queen, tapos 2 doon sa army. Tignan natin kung bakit naubos yung mga healers. Okay, andito yung 3. Tapos may 2 pang extra na dinagdag ko pa. Poison Tower ang umubos. Kasi nakabato yung Poison Tower eh. Pero tignan natin. Dito buhay pa naman eh. Nabawasan ng isa.
Ah, na-poison ulit. Dalawang poison tower. Nakabato yung dalawang... Ay, yung dragon! Yung bantay na dragon yung bumanat doon sa mga healers kaya naubos. Yun pala. Grabe yung bantay na dragon. Napakatalino. So yung dragon yung bumanat sa mga healers. Kaya naubos. So ngayon, iisa na lang yung attack natin. Kaya hindi na natin kayang i-perfect yung laban. Pero banatan na natin yung base ng number 1. So depende na lang siguro kung makakadepensa ako sa kalaban. Kasi yung kalaban hindi pa naman sila bumabanat eh. Ayan o, meron pa akong 4 na Town Hall 17 dito. Yung isa, nabanatan na nila yung number 3. So 87%, medyo mababa. So ngayon, banatan na natin etong huling base ng kalaban. Kailangan kong ma-3 star to para medyo malaki pa rin yung laban natin. Kasi kung sasablay pa ako dito ng isa, baka delikado na. So lagay na natin dito yung RC. So ang balak ko lang tanggalin sa RC ay hanggang doon. Kailangan lang natin tanggalin lahat yung mga nandoon hanggang Fire Spitter. So inbi tayo. Siguro tanggalin ko na rin tong Wizard Tower kasi baka lumiko pa yung mga troops natin dyan eh. Oh, dito pumunta. Sige, tago muna natin. So dito sila pumunta eh. Pwede na to. I-OG na natin. Ay, OG tuloy. I-recall. So lagay ako dito ng... Wait, mamaya na. Archer Queen muna. Sige, lagay ko na nga yung Siege Barracks. Tas ilagay na natin dito yung mga Root Riders. Kasama yung Apprentice Warden, yung Warden, yung BK dito na lang muna. Tas tulungan na lang natin ng mga Valkyries. Healers, syempre. Cocoloons, yung bantay, poison na natin yung bantay. Sama ko na rin dito yung RC. Headhunter tayo dito, dalawa. Pagsamahin na natin. Then Warden ability, aagahan ko kasi yung area na to, ang daming masasakit. Andito lahat yung mga merged defenses, kaya kailangan talagang agahan yung Warden ability. Freeze ko muna yung IT, nakatutok kay BK. So yung OG, teka lang. Yung OG, saan ko ba to pwedeng gamitin? Sige, magbi-BK ability muna ako. Yun, tanggal pati yung monolith sa BK ability. Siguro yung OG, gamitin ko na lang muna sa Town Hall para hindi muna makakabato yung Town Hall. Tas meron tayong Rage. Wait lang, pwede kong ipa-activate ng maaga dito yung Poison Tower eh. Ayan o. Yun o. So hindi na yan makakasakit dun sa mga troops mamaya. I-rage na natin dito yung mga Root Riders. RC ability meron pa. Wala na guys, mukhang kuhang-kuha na to. So lagay na natin lahat dito yung mga natitirang troops. I-freeze natin yung anong pwede.
I-freeze natin yung town hall. RC ability gamitin na natin. So lahat ng natitira, ilagay na natin dito. So tago na natin tong mga nandito. Grabe, ang dami pa nating natirang troops dito. Kaso nga lang, yung number 2 ang hindi natin na 3 star. So, depende na lang sa kalaban kung mape-perfect nila ako. Kapag ako na perfect ng kalaban, talo nila ako. Pero, kung hindi ako mape-perfect ng kalaban at meron silang isang base na hindi tataas dito sa 94%, ako pa rin ang mananalo. Pero, eto kasing clan na to guys, bagong gawa lang to eh. Kaya kung matalo man ako dito ay okay lang. Kaya malakas yung loob natin dito na ubusin yung mga atake at magtira ng tag-iisa lang sa bawat base kasi nga bagong gawa lang naman tong clan na to. So kumbaga ginawa ko lang tong clan na to para lang sa solo war tuwing CWL.
So ayun nga guys, at hindi natin na perfect yung kalaban. Pero syempre, hindi pa rin naman natin sure kung matatalo ako ng kalaban. Kasi dito ay sinilip ko yung warlog ng kalaban at halos hindi rin naman sila nakaka-perfect sa mga war nila. Pero gaya nga ng sabi ko kanina, manalo o matalo dito ay okay lang. Kasi kakagawa lang naman ng clan. Tsaka wala namang win streak na inaalagaan dito eh. Kaya good luck na lang sa kalaban kung mape-perfect nila ako. So paano? Hanggang dito na lang ulit guys. Huwag kakalimutan mag-subscribe ha. Maraming salamat sa panonood.